So yun, for today's video is papunta na po kami sa dagat para mangisda o manguha po ng dilis, mga ka-fishing. At marami na pong nagbabantay dito sa dagat. Marami nang naghihintay na mamamain sa kitang at sa pataw. So yun, at kung bago ka pa lang sa aming channel, baka naman. Maraming salamat po sa mga solid supporters po namin, sa mga nanonood po ng aming video. Maraming maraming salamat po, mga ka-fishing. Papunta na kami sa dagat. At may dala po kaming pangmerienda na tinapay, sponsored by Plari Boy. Shout out sa iyo. Nandito na po kami sa dagat, mga ka-fishing. Tinatanggal na yung takyob ng bangka o takip. So yun yung maghihila po sa amin, mga ka-fishing. Shout out po sa kanya, kay Odong Mesias Pailan. Palaot na po kami, mga ka-fishing. Yan. At gumana yung tagahila natin, mga ka-fishing. At naghahanda na po yung mga magpapalaot. Nakabantay na po yung iba. Kasi laging masibad ang pamain para mabilis po tayo makarating sa ating destinasyon, mga ka-fishing. Ang ating nagkusang loob na maghihila. At para may libre siyang pamain, mga ka-fishing. Patuloy niyo po kaming subaybayan ang aming channel. Yan, at nandito na po kami sa aming site, mga ka-fishing. Yan, at naglaladlad na po kami, mga ka-fishing. Aming pandilis. Bagong bago po ito. Noong December lang po ito binili, mga ka-fishing. December din natapos. December 31. Andiyan na yung mga customer natin, mga ka-fishing. Na po kami, mga ka-fishing, ng aming lambat. Mahina pa po yung agos.
Mait, mga kapising. Marami na pong naghihintay na mga customer, mga kapising. Nakahuli na kami, mga kapising. Naghihila na kami ng lambat, mga kapising. Tingnan niyo naman. Ang dami niyan, mga kapising.
Sa balde buda.
Mga kapising. Ang dami. More than one. Yan. Hilahin na po, mga kapising. Pataas.
Yawa pa, hindi ra ugor na ako.
Hindi kaya. Napakalaki, kapising. Mga kapising, lambiyong po. Lalagay na po sa ating timba, mga kapising. Meron pa. Puno po yung ating timba, mga kapising. Meron pa tayo, mga kapising. 39 po na uwilan, mga kapising. Isang ganito po ay 40 po ang bintahan. 40 pesos lang.
Sunset.
Pauwi na po kami, mga kapising.
Sunset kasi.
Sunset po natin, mga kapising.
Hapon na. Nakauwi. Kamay ra. Di mo kay para kinarag.
At ito pong binta natin, mga kapising.
Kakaiba ka talaga. <laughs> Kapising ka.